Happy National Fries Day! Pumunta nga ako sa Potato Corner kanina para bumili ng fries. Bumili na ako ng Terra size para 3 flavors na ma-food trip natin. Meron akong chili barbecue, barbecue, at ang favorite kong sour cream. Nirequest ko din na mas marami yung portion ng sour cream kaya mukhang mas marami talaga yan. Gumawi nga rin ako sa malapit na 7-Eleven at bumili na ako nitong premium asado na siopao para solid talaga. Panulak naman natin tong Dutch Mill Froyo. Masalin na nga to at mayeluhan para kain na na agad. Medyo lumamig na nga rin tong fries ko. Bago pa lalo lumamig at lumata, tirahin na natin to. Dito nga pala sa tatlong flavor na to, first time ko lang matitikman yung chili barbecue. Grabe, ang sarap nito. Kung mahilig ka sa maanghang, isa to sa must try mong flavor sa Potato Corner. Di ka fries lover kung paisa-isa ka lang lagi kumain ng fries. Dapat minsan patatlo-tatlo din. Kainin na din natin yung siopao. Konti na lang, muntik nang maging tinapay lahat yung first bite natin ah. Samahan na rin natin itong malupit nilang siopao sauce. Iba pa rin talaga yung kagat mo sa siopao kapag puno ng palaman at sauce. Grabe, kasarapan naman yan. Kapag dulo na lang natira, mapapa-thank you Lord ka na lang talaga sa sarap ng kain mo. Bago ko tapusin tong video, mimismisin ko pa ng konti tong fries. Nanlata na nga yung fries natin kakahintay. Parang gummy worms na siya oh. Kasarap na ito pang merienda. Solid talaga yan.